Hello and welcome back to my channel. Celebrity couple na sina Rayver Cruz at Limitless star na si Julie Anne San Jose, masayang magkasama sa pagpunta sa Singapore. Ibinahagi nga ni Rayver at Julie Anne sa kanilang I G story ang video na magkasama sa pagsakay sa airplane na makikitang sobrang napaka-sweet sa isa't isa. Sa caption ng Limitless star ay sinabi niyang, "See you Mare Taylor Swift." Mapapansing isa din sa dahilan ng pagpunta ng mag-couple sa Singapore ay ang makita ang kanilang idol na sobrang napakasikat na si Taylor Swift. Narito at atin na pong panoorin ang short video nito. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.